Magandang buhay po. Ako po si Sofia Joy T. Razon. I am 17 years old. Tungkol sa komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. Mga layunin. Linguistics ang siyentipikong pag-aaral ng wika. Ang mga linguist, mga eksperto sa lingwistika ay gumagawa sa mga partikular na wika. Ngunit ang kanilang pangunahing layunin ay ang maunawaan ang likas na katangian ng wika sa pangkalahatan sa pamamagitan ng pagtatanong tulad ng ano ang pagkakaiba ng wika ng tao sa ibang mga sistema ng komunikasyon ng hayop. Ang isang malaking pagkakaiba ay ang karamihan sa mga tao ay umaasa sa verbal na komunikasyon, habang ang mga hayop ay kadalasang gumagamit ng mga paggalaw, vocalization at pabango upang makipag-usap. Bagamat gumagamit din tayo ng wika at kilos ng katawan, karamihan sa ating komunikasyon ay nagsasangkot ng mga salita. Gamit ng wika sa lipunan na pinagsasama-sama nito ang mga tao upang makabuo ng isang komunidad tungo sa pagtupad ng tungkulin, pagkilos at kolektibong ugnayan sa ikauunlad ng bawat isa. Ang pragmatics ay tumatalakay sa panlipunang paggamit ng wika. Ito ay kung paano natin pinipiling gumamit ng mga salita sa isang pag-uusap o sitwasyon upang ipahayag ang kahulugan, damdamin at emosyon. Magagawa ito sa pamamagitan ng verbal at non-verbal na komunikasyon. Mga salik ng lingguwistikong komunidad. Number 1. May kaisahan sa paggamit ng wika at naibabahagi ito sa iba. Homogeneous. Ang isang homogeneous na wika na may Mga salik ng lingguwistikong komunidad. Number 1. May kaisahan sa paggamit ng wika at naibabahagi ito sa iba. Homogeneous. Ang isang homogeneous na wika na may napakakaunting o walang mga rehiyonal na baryasyon, accent, dialects. Isa na madaling maunawaan ng mga nagsasalita nito kahit saan ito sinasalita. Number 2. Nakapagbabahagi ng malay ang kasapi sa tuntunin ng wika at interpretasyon nito. Ang kamalayan ay tumatalakay sa pananalita bilang materyal na katatawanan nito sa anyo ng kilos, tunog, simbolo at iba pa. Ang pananalita ay maaaring magdala ng mga kaisipan, damdamin at pagnanasa sa proseso ng komunikasyon dahil ang mga salita ay materyal at nasasalat.
Number 3. May kaisahan sa pagpapahalaga at palagay hinggil sa gamit ng wika. Ang wika ng pinagkasunduan ay tumutukoy sa mga salita at ekspresyon na namumungkahi ng pangkalahatang kasunduan ng isang pangkat ng mga tao tungkol sa isang opinyon, produkto o pag-uugali. Halimbawa, lahat ng tao ay may gusto sa pelikulang ito. Mga halimbawa ng lingwistikong komunidad. Number 1. Sektor, mga manggagawa. Ang sektor ay isang rehiyon ng ekonomiya kung saan ang mga negosyo ay may katulad o nauugnay na mga aktibidad sa negosyo, produkto o serbisyo. Ang mga sektor ay tumutukoy sa isang malaking grupo ng mga kumpanya na may katulad ng mga aktibidad sa negosyo, tulad ng natural resource extraction at agrikultura. Number 2. Grupong formal, Bible Study Group. Una, ang paghahanap sa Diyos ay karunungan. Ikalawa, malinaw ang iyong paningin. Ikatlo, tukuyin ang iyong target na madla. Ikaapat, bumuo ng isang diskarte. Ikalima, piliin ang iyong diskarte. Ikaanim, sanay ng mga leader ng maliliit na grupo. Ikapito, subaybayan ang proseso. Ikawalo, mag-replicate. Number 3. Grupo ng informal, barkada. Ito ay mga grupo ng mga tao na nagsasama-sama dahil sila ay magkapareho ng mga interes. Interes o iba pang pagkakatulad, tulad ng edad o etnikong pinagmulan. Number 4. Units. Koponan ng basketball at tibipo, organisasyon ng mga mag-aaral sa paaralan. Sa basketball, ang bawat koponan ay may 5 manlalaro sa court sa anumang oras. Bilang resulta, 10 manlalaro lamang ang maaaring maglaro ng sabay-sabay sa isang karaniwang laro ng basketball. Ang line-up ng bawat koponan ay binubuo ng 5 position: point guard, shooting guard, small forward, power forward at center. Organisasyon ng paaralan ay nangangahulugang anumang club, lipunan, fraternity, sorority, o residensya na grupo na may estudyante bilang punong miyembro nito. Kasama sa organisasyon ng paaralan para sa mga emerhensya ang School Security and Safety Committee at maaaring kabilang din ang Executive Group, mga serbisyong pang-emergency at suporta mga serbisyo. Maraming salamat po sa nakikinig tungkol sa lingwistikong komunidad. Ang susunod nito ay Aralin 4, iba pang konsepto na napapahayag ng pagkakaiba-iba sa wika. Thank you and God bless!